Mga minamahal kong kababayan, lalong-lalo na sa mga kapita-pitagang guro, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sa ating paglalakbay sa buhay, marami tayong nakasasalubong na nag-iiwan ng marka sa ating puso at isipan. Ngunit may isang tao na may espesyal na papel sa ating pag-unlad. Isang tao na nagsisilbing gabay at inspirasyon sa ating paglalakbay tungo sa kaalaman at karunungan. Sila ang ating mga guro. Ang guro ay hindi lamang tagapagturo ng aralin. Sila ang mga tagapag-alaga ng ating mga pangarap. Ang mga tagapag-udyok ng ating pag-iisip at ang tagapag-ilaw ng ating landas. Sa kanilang mga kamay, nakasalalay ang hinaharap ng ating bansa. Sa bawat araw, ang mga guro ay nagsisikap na hubugin ang ating mga isipan, palawakin ang ating kaalaman, at linangin ang ating kasanayan. Sila ang nagsisilbing tulay sa pagitan ng kahapon at bukas. Nagdadala ng mga aral mula nakaraan tungo sa hinaharap. Hindi madali ang tungkulin ng isang guro. Kinakailangan nila ng pasensya, dedikasyon, at tunay na pagmamahal at malasakit sa kanilang propesyon. Sa kabila ng hamon, patuloy silang nagsisikap na magbigay ng pinakamahusay na edukasyon para sa kanilang mga estudyante. Ang mga guro ay hindi lamang nagtuturo ng mga aralin na nagmumula sa libro. Sila rin ay nagsisilbing mga tagapayo, mga kaibigan, at mga inspirasyon. Sila ang nagtuturo sa atin ng mga halaga, ng disiplina, at ng kahalagahan ng pagiging mabuting tao. Sa kanilang pagsisikap, nakikita natin ang pag-asa para sa isang maunlad na lipunan. Dahil ang mga guro ang nagbibigay ng pundasyon para sa isang mas matalino, mas mahusay, at mas makatarungang lipunan. At hindi lamang yon, ang mga guro ay nagbubunga ng mga propesyonal na makatutulong sa pag-unlad ng ating bansa. Mula sa mga doktor, inhinyero, abogado, guro, at iba pang mga propesyon. Lahat sila ay dumadaan sa kamay ng mga guro na nagturo sa kanila ng mga kasanayan at kaalaman na kailangan nila para magtagumpay sa buhay.
Ngunit may mga lugar pa rin sa ating lipunan na nangangailangan ng higit na edukasyon. Ang mga nasa laylayan ng lipunan, ang mga nasa malalayong lugar, at ang mga limitadong oportunidad ay nangangailangan ng mga guro na handang maglakbay at magturo sa kanila. Kailangan natin ng mga guro na may dedikasyon at pagmamahal sa kanilang propesyon. Mga guro na handang maglingkod sa mga nangangailangan. Kaya't sa bawat guro, sa bawat tagapagturo, iaalay natin ang ating pasasalamat at paggalang. Sila ang mga tunay na haligi ng ating lipunan at ang mga tagapag-alaga ng ating kinabukasan. Tandaan natin ang kanilang mga aral at patuloy nating pahalagahan ang kanilang mahalagang papel sa ating buhay. Ang edukasyon ang susi sa pag-unlad at ang mga guro ang mga tagapagbukas ng pinto patungo sa kaalaman at karunungan. Ako po, si Binibining Chabelita D. Marcos, isang guro at isang nagmamahal at nagpapakita ng pagmamalasakit sa propesyon. Mabuhay ang mga guro!